Three. Yun! Yun! Abot! Inabot. Inabot, Paps. Pwede rin.
Saan malaman?
Yun! Ano yun?
Uy, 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 uy.
Laki! Ano yan?
Ang laki, laki. Ay, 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 ay.
Ayun!
Ah, dami, Paps.
Ano yan? Ang dami! Oy! Uy! Ang dami oh! Ay, dami. Oh.
Chita na. Ah, 一个人吗？一个人。Yan, may ticket na po tayo mga paps. Para sa pagpunta natin sa Airport Terminal one. Ang dami, paps, ha? May kubra kami nakita dito.
Kubra?
Oo.
Uy. Malaki na?
Oh. Ayun, what's up mga papa? Magandang araw po. Kasama po natin si Kahasang. Siya po yung ating cameraman.
Yes, sir!
Mangingisda po tayo dito.
Yun. Sama po ulit tayo ni Papa Ryan.
Go!
Let's go sa kanyang fishing adventure!
Ang ganda ng damo.
Ay, sarap po mangisda.
Dito kami dati ni Papa Muna.
Hop. Hmm, dito? Ang tataba ng damo, oh. Taba ang lupa dito.
Kaya ito.
Ano yan?
Ang ahas.
Ahas yan. Ano yan?
Ahas. Okay, meron.
Nyug! <laughs>
Ayun, ang dami.
Uy. Yuko tayo.
Kikita mo yung nakikita ko.
Dami.
Pag-isa po natin.
Yuko tayo, yuko.
Ito po yung spot na nalaman namin ni Papa Jun. Share natin kay Kahasang ngayon.
Hmm.
Mangingisda din po si Kahasang mamaya.
Yes, sir. Try natin dito.
Yuko lang po tayo.
Hmm.
Kita mo? Meron na.
Ayun, ang dami.
Dami na.
Ang dami po dun. Kailangan lang po nakayuko para hindi makita.
Kailangan yuyo ko.
<laughs>
Para tayo nanunubok nito.
Parang nanunubok. Hmm.
Sana isang hagis jackpot.
Isang hagis eh, puno agad. Ganda ng lupa dito. Taba ng damo.
Hmm, matataba.
Yan.
Kaya
Yan, Paps, subukin mo.
bu.
Yan, yan. Three! Yun! Yun! Abot!
Abot.
Inabot. Inabot, Paps. Malalim.
Sana may dalag.
Malalim pala to.
Sana may dalag.
Dalag.
Ay, sumabit yung ano.
Sumabit sa, sumabit sa kahoy.
Sumabit sa kahoy. Ay, wala kang ahas ha. Ahas, ahas, takbo. Sumabit sa kahoy, pero may huli.
<laughs> Yun, yun, may huli.
Uy.
Lubog, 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 lubog.
Malalim ba yan, Paps?
Lalim mo. Gusto mong malaman? Ha?
<laughs> Pwede rin.
Gusto mong malaman?
Uy, uy, ano yun?
Uy, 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 uy.
Laki! Ano yan?
Ang laki, laki.
Uy, yun!
Ay, uy, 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 uy. Ah, dami, Paps.
Ano yan? Ang dami! Uy! Uy, ang dami oh!
Sabit pa yata.
Ay! Sumabit.
Sabit pa nga.
Naku, baka malalim, Paps. Ingat.
May wager tayo.
<laughs> Sana all. <laughs> Yun, ang dami, Paps, oh. Hindi ba?
Ang ganito-ganito eh.
<laughs> Sumabit kanina eh.
Sumabit ko, ang dami. Ang dami pa.
Paps. Yan, dito sa taas. Wow! Woo!
Jackpot.
Jackpot! <laughs> Yan oh. Ayos.
Dahil palang namimingwit dito.
Ayos!
Oh.
Saan?
May mga patungan ng rod.
Ah, oo nga no.
Patungan nila yan eh.
Ito, ganito nga rin yung patungan namin.
Di ba?
Oo, pag namimingwit kami sa amin.
Mga sanga ng kahoy.
Dami. Yes, sir. Ang dami oh.
Yung matapat sa mano ka ng buhangin.
Talsikan. Tanggalin ko yung bag ko pala.
Bigat, baba muna.
Hehe.
Tanggalin natin ito.
Hehe.
<laughs>
<laughs> Dali. Lalaki oh. Ganda.
Agoy.
Alright. Uy, buhay na buhay.
Agoy. Jesus, pumapalapalakpak.
Pumapalakpak pa.
Tuwang-tuwa silang nakita nila si Kahasang.
Yehey! Tuwan-tuwa.
Sabi, welcome Kahasang.
<laughs> Welcome. <laughs> Welcome.
Wini-welcome ka nila.
<laughs> Kini-welcome ako ng mga to ah. Ay no? Oh. Tatalunan sa saya. <laughs>
Nakita ka daw nila eh.
Tatalunan sa saya ang nadarama. <laughs> Grabe yan.
<laughs>
Ang ganda ng ano ng mga size.
Oh, kanina.
Bibihira ditong
Kanina marami eh.
mm,
Sumabit eh, no?
sumabit doon sa kahoy. Bibihira yung maliliit, no?
Mm.
Baka pag pinanganak na ganyan nakalaki. <laughs>
<laughs> Hindi na naging baby, ano?
Hindi na nagiging baby eh. Oh, wala tayo ng huling maliit eh. Pero ganyan.
Ang pahirap dito eh.
Yan yung mga kahoy-kahoy, no?
Mga ganito.
Yan.
Mga siit.
Baka wala na.
Uy! Kayo!
Natin.
Ulamin namin kayo.
Wala natin kayo. Yan na kayo sa gitna. <laughs> Hihi, dami eh. Oh.
Mamaya natin isilit.
Ah.
Hagisan pa natin.
Yan. Eh. Oh, may isa pa pala doon.
Behave lang kayo dyan, ha? Behave kayo dyan. Yan lang kayo.
Ayan, behave. Diyan lang kayo.
Gahagis pa ako po ang kasamahan nyo.
<laughs> Yan, ang dami na po.
Yan lang kayo.
Oh. Oh. Yes, sir. I love tilapia. <laughs>
Good size ano?
Good size lahat eh.
Saka natin ito.
Eh, may maliit din pala.
Ayan din. Daming kulitis oh. Kuha tayong kulitis.
Ano ba dyan yung kulitis?
Ayan ang kulitis.
Ah, ito?
Ayan. Wild spinach.
Wild spinach. Ganito pala yan.
May maghahagis din si Kasang.
Parang iba yung spinach sa amin. Walang ganito.
Ay, hindi pa yung bumubunga yun.
Ay, bata pa?
Mga bata pa.
Parang ganito siya. Spinach din pa to?
Oh, yan.
Ah, ganito pala yun. Sarap yan ano. Yan ano sa si gisa.
Oh, lahat ng luto. Sabaw, gata.
Sabaw. Oo.
Sa sardinas, masarap yan.
Yung sardinas.
Oh.
Nagano kami nun dati.
Saan?
Doon sa amin. Nanguha yung kasama kong Bisaya. Hindi ko na alam kung spinach na yun. <laughs> Oo, masarap.
Tinikman mo. Sarap.
Ay, ay, ay.
Tikman. Dalawa.
Makahoy. May kahoy lang eh. Yan ang sabit. Baka may dalag dyan, Paps.
Ano natin? Walang pistuhan eh.
May dalag dyan.
Yun tayo.
Yan. Baka malalim. Nice. Let's G! Yun! Ganda po dito. Main, main road. Ah, anong tawag doon? Main river.
<laughs> Main road.
<laughs>
Nagkaroon ng palundaan sa ilog.
Main river yung pinakang main ng ilog.
Parang wala, walang gumagalaw eh.
Wala ba?
Ah.
Meron yan.
Lubagin na natin.
Ano lang yan. Nananahimik lang sila.
Ay, doon marami sa kabila.
Nasa mababaw sila.
Kailang malalim.
Mababaw yung gilid na yun, oh. Ay, yung gitna, malalim. Kaya, Paps. Pandagdag.
Wala.
Ayun! Oh, meron.
Wala, Paps.
May sumalungang isa, ah. Oh, ayan, oh.
Wala. Isa lang.
Ay, isa lang.
Isa lang.
Oh, madami, oh. Oh, <laughs> madami pala. Oh, mga giant pa nga, oh.
Kala mo lang wala.
<laughs> Tahimik lang pala.
Delikado pag tahimik lang ano.
<laughs> Oh, tahimik lang. Delikado pag tahimik. Uy, uy.
Ikaw. Uy! Uy!
Uy.
Aray! Uy! Ito lang yung kasang.
<laughs> Madulas.
Kaya na siguro to. Sasagisa mo mamaya kasang doon sa inagisa ko dati.
Saan dito?
Oo, oh, marami dyan.
Sige. Ang dami yan, oh. Yeah, sa timba.
Kukuta tayo na isang timba lang. Medyo baba tayo. Ito yata puno eh, no? Hindi pa ito.
Hindi pa yan.
Isa pa.
Mga giant, oh. Uy, giant.
Hmm, nakahuli ako nun. <laughs> Ano?
Kaya ka pala ng copyright dati, yung camping natin doon sa grocery store.
Alin?
Yung copyright mo ng camping sa grocery.
Sa grocery ba yun?
Oh, music.
Bakit?
Narinig ko eh.
Ha?
Kanta. Nung namimili tayo,
Oo. Bawal pala yun.
ah, hindi pa nga puno. Apa.
Isa pa. Hindi pa puno yan. Yan po, nagkalat po sila dito. Ayan po, kus.
Ang lalaki pa no.
Kusa po silang umakyat.
Talagay nga sa gilid, Pops. Ayan, yan, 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 yan.
Baka makatalon ulit.
Isang hagis pa tayo.
Yan. Diyan ka lang muna.
Okay na to. Sunod to si Kahasang naman.
Yes, sir. Ang dami. Daming tilapia.
Bumigat ulit ah.
<laughs>
Pag nababasa.
Bumigat ulit. Pag nababasa. Parang nasa probinsya lang. Oh. Probinsya nga naman, Taiwan nga lang.
Ay, sorry.
Province of Taiwan.
Ito.
May kahoy, Paps.
Kahoy no.
Doon sa bandang baba.
Wala doon eh. Naghagis kami doon ni Papa Jun.
Ah, wala.
Hindi pwede dito, may kahoy.
May kahoy dyan.
Dito ulit sa ibabaw na lang tayo maghagis.
Oo.
Layuan natin.
Kaya ba? Kaya.
Ayan. One, two, three.
Two, three! Yo! Bilog na bilog! <laughs> Ang ganda.
Bilog ang mundo.
Bilog ang mundo. <laughs> Yeah.
Eh, binabakante po natin yung kay Kahasang yun doon. Kaya hindi natin nagisan.
Hmm. May dalag doon. Parang may dalag doon.
Preserve natin yun. Baka may dalag doon eh.
Oo, pag ganyan sa amin may dalag eh.
Ah.
Ah, meron. Kumukulo.
Kumukulo. Ay, oh, meron nga.
Mm. Oo.
Meron naman, Paps.
Meron yan. Marami yan.
Punuin natin. Meron, Paps.
Marami yan.
Isang place lang na pinagbabagsakan ng lambat. Oo, oh, meron nga. Saktuhan na to.
Uy, madami pa rin.
Oh, may dilaw pa.
Ay, may dilaw. Ano yan? Multo yata yan.
Oh, multo.
Goldfish.
Okay na, puno na ito.
Gold.
Hmm.
Nasaan na?
Ay, wala.
Oh, wala yun. Nandiyan yung ano?
Matalino yun eh.
Yung dilaw?
Oh, matalino.
Hindi pa ako nakakita nun eh. Ngayon lang.
Matalino.
Tilapia din yun?
Hindi, masarap yun.
Anong, anong isda yun?
Yung, ayun.
Ayun!
Mamaya, pakita natin kay Kahasang. Hindi pa daw siya nakakita.
Ano? Anong isda yun?
Maligno yan.
Maligno yata yan. Ganda ng kulay.
Hawakan natin kay Kahasang.
Pwede bang iuwi yan?
Patay na to.
Ay, oo nga pala. Dapat may oxygen na.
Eh, habang nagdadrive ka, hipan-hipan.
<laughs> Ano to?
Hawakan mo na.
Ay, tilapia din. Tilapia din pala. Ang cute.
Tilapia din ba?
Oo.
Hindi yan tilapia, Paps. Iba yan.
Ay.
Masarap yan sa tilapia.
Ano pala to?
Ah.
Ay, ganun daw. Nice. Ano to?
Siguro puno na ito.
Puno na yan, Paps.
Kuha na tayo.
Oo.
Kahasang naman.
Ying, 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 ying. Ang cute, oh. <laughs> Ano nakakawala?
Pawalan mo, Paps.
Ako lang ko. Huli po ako ng mas malaki nito. Yung mga ano, titikman ko.
Titikman mo. Masarap yan kasi tilapia.
Gusto mo bang tikman? Gusto mo bang tikman? Maranasan mo. <laughs>
Bilangin natin yung ating mga nahuling biyaya.
Uy, nandito na sa baba yung iba.
One.
One.
Payat, huwag na to.
Oh, sige.
Mga ganito oh.
Hmm.
Two. Three. Kulang din natin yung maliliit na ganyan. Dito tayo kay Kahasang sinakaw.
Hmm.
Ay, marami na pala doon.
Ay, nandiyan na pala sa ibaba.
Three. Four.
Four.
Five.
Five.
Six.
Six.
Seven. Eight. Nine.
Diba? She.
Ten. Eleven. Twelve. Up no.
Puno na, Paps.
Thirteen. Fourteen. Fifteen. Ang tataba oh.
<laughs> Tataba, grabe.
Sixteen. Seventeen. Eighteen. Nineteen. Twenty.
Grabe, oh. <laughs>
Twenty-one.
Lagpas puno na.
Twenty-two.
Uy, uy, nakawala yung malaki.
Kaya, oh, ganito pang ihaw.
Pang-ihaw yan, oh. Good size. Tapos may kamatis sa loob.
Mm.
Ay. Quality.
Twenty-three. Twenty-four. Twenty-five. Twenty-six. Twenty-seven. Twenty-eight. Ay, saktong thirty. Twenty-nine. Thirty.
Ay, thirty.
Para sinadya ah.
thirty pala ang puno niyan pag ganyan karami.
Oo, thirty. Depende sa size.
Ah, depende.
Pag malalaki, sampu lang.
Ah?
Oo.
Sampu lang?
Sampu lang pag malalaki. Ayan, tara mga paps. Sunod po nito, luto time naman ha. Salamat kay Kahasang, nakasama po natin. Thank you very much, paps.
Yes, sir.
Uh, tara, luto. Si Kahasang po maghahagis.
Luto time.
Eh, ano po sa kanyang channel, panoorin niyo po. Dito po siya maghahagis.
Yes, sir.
Yeah, let's go.
Let's go.
Okay, paps.
Yan, nakapangisda na po tayo mga paps at nandito po tayo ngayon sa High Life. Nagmimerienda, medyo nagutom na. Ay, merienda po tayo. Tapos si Kahasang po umuwi na. Hindi na po kami nakapagluto kasi sabi ko may pupuntahan po ako. Pupunta po ako ng Taichung para bumili po ng ticket. Papunta po ng airport. Airport Terminal, ano ba terminal? Terminal one. Dati nabanggit ko mga paps sa isang vlog or live. May nagtanong po na viewers natin o subscribers kung kailan punta ni Mama Ryan tapos ni Aya. Sabi ko, di na po abutin ng December. Ah, yan. Kaya pupunta po tayo ng ano nga Taichung para bumili po ng ticket. Punta po ng Terminal one Airport Tai Taoyuan. Ah. Salamat kay Kahasang sa pagsama po sa atin. At salamat din po sa pag-subscribe nyo kay Kahasang. Mm. Yogurt po. Dumala po ako sa dorm para magpalit ng damit. As yung mga isda, na ano na po natin. Nadala na natin sa dapat pagdalahan. Ayan, tara. Drive na po tayo punta ng Taichung. Let's go. Yan po si Green Bilog at medyo gagabihin po tayo. Yan si Green Bilog. Yan, drive tayo. Let's go, Taichung.
Ganda pagmasdan po dito ng mga bukid oh. Green na green na. Bilis nilang lumaki. Kahit mga kabahayan po dito, puro ano pa rin, palay. Ayan, dito na po tayo sa Taichung. Bibili po tayo ng ticket, park lang po tayo. Park tayo dito. Ayan, balik tayo dito mamaya after natin bumili ng ticket. Yan, tara na po mga paps. Punta na po tayo sa terminal ng U-Bus. Yan po yung papunta po ng Terminal one at two sa ano po, sa Taoyuan International Airport. Para makakuha po tayo ng ticket. Yan, dito na po tayo sa U-Bus. Pasok po tayo sa loob. Bili tayong ticket.
你好，
Uh, Terminal one, Taoyuan, Chiten,
服务。是晚上吗？
Chaosang,
早上。好，一个人吗？
一个人，
好，三百五。
三百五。
对，三百五。
好，收你五百。
哪里？这边吗？一样，这里吗？
在这里搭车。
Ah.
好，跟你核对一下哦。这个。
Yan, may ticket na po tayo mga paps para sa pagpunta natin sa Airport Terminal one. Yan. Makapunta po tayo sa mga susunod pong araw. Sukli pa tayo. Yan, okay na po. At hanap po tayo ng makakainan. Nakabili na po tayo ng ticket. Hanap tayo ng makakainan po. Kakain tayo. Yan, pasok po tayo dito. Hanap tayo ng makakainan natin. Ayan tayo. Sarap sana. Paborito ko dati ito nung di pa tayo pinagbabawalan sa mga seafood. Yan, naka-order na po tayo.
一百四十九，OK。
Okay.
来这边，收你两百。大姐稍等我一下哈。
Sige, nali.
这个对，
Tapen. Okay. Yan, naka-order na po tayo. Kakain tayo.
谢谢。大姐需要什么吗？
Ah, sige, sige, sige. Okay, okay. Lemonade. Honey flavor. Dito tayo sa lemonade. Only daw yung ano. Only inumin. Ito tayo. Yan, nag-alarm na po.
Ayan po, dami ng ating foods. Tapos may kanin din po, mayroong dumi. <laughs> May sesame seeds. Ayan. Kain na po tayo. Ano tayo inabutan ng gutom. Ay, kumainit.